Dito sa kalyeng ito, sa loob ng Bankers Village sa Barangay Gitnang Bayan uno, San Mateo, Rizal, nangyaring isang pamamaril na ikinasawi ng dalawang lalaking seaman noong Sabado ng gabi. Pero hanggang sa mga oras na ito, pinaghahanap pa rin ang isa sa mga suspek at sinasabing gunman na namaril matapos umanong mapagkamalang kaaway ang mga inosenteng biktima. Kinilalang mga napatay na sina Romeo Presentacion at Ruel Rojas na residente ng malayo pang barangay sa dulong Bayan Dos. Ayon sa Rizal Provincial Police Office, biktima lamang na mistaken identity ng mga suspek na sina Arthur at Amante Andrada ang mga napaslang dahil sa umano'y away sa komunidad. Nag-ugat ng insidente ng makaaway ng mga Andrada ang kainuman ng mga biktima, nagresulta sa pagtatalo at kalaunan ay pumaril ng mga suspek. Naaresto si Arthur habang tinutugis pa rin si Amante na sinasabing sakay ng Hilux na nakuna ng video ng ilang kapitbahay. Sa video na nakalap ng D Z R H News, kitang may mga kasamang motor rider ang Hilux nang umiskapo ito matapos ang pamamaril, pero hindi sila itinuturing na suspect ng kapulisan. Na-inquest na sa Prosecutor's Office ang nahuling suspect para sa kasong murder, pero maliban sa hinahanap pang posibleng salarin, kabilang sa tinitingnan ng pulisya ay ang mga haka-haka na kamag-anak ng mga suspect na miyembro ng P N P ang kasamat na kura ng video na nakamotorsiklo nang mangyari ang pamamaril. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros, isa ang patay habang tatlo ang sugatan matapos pinagbabaril sa barangay Magsusunog, Pamplona, Negros Oriental. Ayon kay Police Major Marvy Bulayog, Officer in Charge o O I C ng Pamplona P N P, hindi pinangalanan ang mga biktima kung saan uh, sampung anyos na batang lalaki ang patay sa nasabing pamamaril at nasa ospital sa ngayon ang tatlo pang mga minor de edad na onse anyos, diyes anyos at apat na taong gulang na pawang nagkaroon ng sugat ng pamamaril. Dagdag pa ni Bulayog, magkasama ang mga biktima at ama ng mga ito na pupunta sana sa bahay ng uh, ina nito na mayroong sakit uh, nang nangyari ang pamamaril. Habang uh, naglalakad ang mga biktima nang uh, makarinig ng sunod-sunod na putok uh, mula sa baril na tinamaan ang kanyang uh, mga anak nito. Dinala pa ang mga biktima sa ospital, subalit uh, binawian ng buhay ang diyes anyos na batang lalaki matapos idineklarang dead on arrival. Ang matagal ng alitan ng dalawang pamilya ang posibleng pangunahing motibo ng pamamaril. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon na uh, especially ang pagkalap ng impormasyon ng uh, kapulisan hinggil sa krimen.
Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, dalawang bases na pag-aari ng Apex Mining Corporation ang kumpirmadong natabunan ng gumuhong lupa mag-alas otso kagabi sa naganap na malawakang landslide sa barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Sa talaan na inilabas ng Maco M D R R M O, labing isang katao ang uh, kumpirmadong injured na kasalukuyang nagpapagaling sa mga hospitals, habang isa naman ang naitalang kritikal sa tinamong sugat na inirefer na sa Tagum Hospital. Nagtulong-tulong na rin ang mga karatig bayan ng mga M D R R M Os at nag-establish ng command center sa ibabang bahagi ng landslide area kasama ng iba't ibang concerned line agencies at nakahanda na rin ang emergency medical services at search and rescue team. Sa inisyal na report mula sa Maco M D R R M O, ang nakikita umano nilang dahilan ng malawakang landslide ay ang nagpapatuloy na ulan dulot ng trough ng L P A. Patuloy naman nating pinakukumpirma sa mga authorities ang mga sumbong ng ilang residente sa lugar na nakarinig di umano sila ng isang malakas na pagsabog sa itaas na bahagi ng pinangyarihan ng landslide at kasunod nito ang pagguho na tumabon sa bahagi ng barangay Masara. Dagsa na rin ang mga kaanak ng mga nawawalang uh, mag-anak sa command center at nag-aabang sa mga ibababang mga marerescue ng buhay o mariretrieve na bangkay. Kasunod ng landslide, hindi naman nakaapekto ang magnitude three point zero na naramdaman sa lugar kagabi na ang sentro ay sa bahaging Balut Island, Sarangani Province. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Baguio City, natiklo ng mga operatiba ng Regional Police Drug Enforcement Unit ng Cordillera P N P ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation sa Campo Pilipino Barangay dito sa lungsod. Hindi na nakapalag ang suspect na hindi pinangalanan matapos na benta nito ng isang pakete ng hinihinalang shabu ang isang alagad ng batas na nagpanggap na buyer. Nakumpiska sa kanya ang isang heat-sealed transparent plastic sachet na may lamang dalawampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng one hundred thirty-six thousand pesos. Nasamsam din ang uh, isang five hundred uh, peso bill, isang daan dalawamput pitong piraso na limandaang pisong boodle money, cellphone at isang pouch. Ang suspek ay harap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.